Hi guys! This is Anna again. Samahan niyo ako mag-night walk. Hindi ko alam kung anong iskinita na to. Tatanong-tanong na lang ako kung saan na to. Kasi syempre Pangasinan, hindi ko alam. So, samahan niyo ako para mabawasan yung bigat ng aking puso. So, yan lang.
Night walk.
<laughs> Samahan niyo ako guys.
Night walk.
Hindi ko alam kung anong naisip ko. Basta nagna-night walk ako ng six thirty ata ako nagsimula. Hanggang eight na yan. So, umulan pa bigla. Nung pag-uwi ko, hindi na ako nakapag-video kasi sobrang lakas ng ulan. And then yun, nanghingi ako ng plastic dun sa may tindahan. Buti may ano pa, bukas na tindahan. So, nanghingi ako ng plastic. Pero basang-basa talaga ako sa ulan, guys. So, yun lang.
Lakad-lakad kasi mabigat yung aking puso.
Don't forget to subscribe. I love you guys!
Pabalik din. <laughs> Pabalik na sa Now, na ako sa ano, sa plaza. Doon na ako mag run run. Because nakaikot na ako ng ganun kahaba. Actually, ano siya, village, village ata yun. Inikot ko doon. Dito tayo sa plaza. Alright. Kasi syempre, kailangan natin ng safe. Uh, kailangan natin ng safety area. So, doon na ako sa park magpagabi. Kasi mayroong mga tao doon. Kasi pag nag-iikot pa ako dito, sa eskinita, maglalakad ako dito. Abay, eh, baka ano mangyari. Maglalakad tayo pero kailangan safe. Magsasabi na rin. Okay, ayos. Nangangalay ako. Straight ko na lang. Hindi pa ako nakadaan dito eh. Kailangan ko. Hello! <laughs> Hola. Ganda ako dito. The lightning. Napawisan na ako. Dito tayo sa mag-over the bakod tayo. Ah! Maganda dito kasi safe naman. Safe siya dito mag lakad-lakad. Okay.
Ang dami ko dito. Oh my God. Tinanggal yung ano, yung lights. Kaya pala. Tinanggal ah. Hala, it's raining. Or ipot ng ibon. End point. Ang dami ipot ng ibon. Super. Nabasa. Umulan pa naman dito kung kidlat-kidlat.
Oh, wala ka nagdag nag nagduol na imong bay, si Puyan.
Oo. Sagot.
Ah. Unya, kumusta gabi eh? Kumusta gabi gabi eh?
<laughs> Eh, binabaliwala na ako. Bakit ganun? Umulan pa rin.
Di ay kuan na nakuha jud nimo nga mao to unsa kanang basin mao dito isang kuan ba nga kuan ba kun kuan na po to nimo kay na ana na na kuan. Taras kay gi kuan nimo nga ma-free siya.
Ah. Ha?
Ma-free siya ba?
Hindi ano kasi siya, hindi siya direct to the point magsalita. Dapat kung ganon, pinaparamdam niya kasing binabaliwala ako, ganon.
Hmm?
Pinaparamdam niya kasi, hindi niya sasabihin. Ba siyang tima?
Basi ba kuan ko istorya ba? Ay na ay ay na.
Ha?
<laughs> Ay na ay na.
Ay,
Ay go go lang.
<laughs> naghuot jud siya. Imbis nawa na to.
Hilak sa hilak sa hilak.
Ha?
<laughs>
<laughs> Mamaya bibili ako ng ano, alak.
Na, maghubog na po siya.
<laughs>